Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kung matatandaan po natin ay nagkaroon po tayo ng donation drive para makalikom ng pambili natin ng sasakyan, multipurpose na sasakyan na gagamitin natin sa maraming mga kadahilanan po. Kabilang na po doon ang para sa janaza purposes, para sa da'wa, at sa emergency response. So, ngayon po ay makikita na po natin ang bunga ng ating donation drive. At kasama po natin sila Ustadh Ismael Cacharro at Ustadh Abu Zaina para ipakilala sa atin kung anong klaseng sasakyan ang ating nabili para sa ating multipurpose vehicle na ito. At ipapakilala po sa atin ni Ustadh Ismael Cacharro ang ating sasakyan. Falyatafaddal, Ustadh.
Alhamdulillah. Salamat, Ustad, no? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi sahbihi wasallam. Mga kapatid, alhamdulillah, pagkatapos po ng medyo mahaba-habang pag-aantay ay alhamdulillah, alhamdulillah, ang tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala ay napasa atin dahil nabili na po natin, nakumpleto na po natin, alhamdulillah, yung ating halaga na in-announce doon sa donation drive. At the same time, nakahanap na rin po tayo ng sasakyan na atin pong nabili, alhamdulillah. Kagaya po ng nakikita ninyo, nasa likod po natin yung sasakyan. Ito po yung sasakyan na nabili natin. Ito po ay Isuzu D-Max, yung flex cube nila, yung parang passenger, van siya na pang cargo, pang delivery, no? At ito po ay 2020 na model at ang kanyang kilometrahe ay nasa 120 kilometers ang natatakbo nito, alhamdulillah. In good condition po, alhamdulillah. At syempre, ang in-expect natin sa second hand ay meron pa po tayong mga kinakailangan konting ayusin. Pero alhamdulillah, ayos po yun. At least nakita po natin, na-check po natin yung makina at ganun naman, napatakbo din natin bago natin ito bilhin, alhamdulillah. So, muli, no, maraming maraming salamat po sa lahat ng nagtiwala sa amin. At inshallah subhanahu wa ta'ala, naway, ito yung mga papeles pala, naway maging kapaki-pakinabang ang sasakyan na ito inshallah sa ummah. At lalong-lalo na dito sa atin sa Region 8 inshallah. Ito po yung ating dokumento. Ito po yung kanyang ORCR, original na ORCR niya. At ganun na rin po ay yung mga kinakailangan pong dokumento na deed of sale na kinakailangan natin para mailipat sa pangalan natin yung sasakyan inshallah subhanahu wa ta'ala.
So, ibibigay ko po kay Ustadh Abu Zaina bago po natin ikutin yung sasakyan, kung ano yung itsura nito. Ibibigay ko po sa kanya para siya ay makapagbigay din sa inyo ng pasasalamat. Ustadh.
Alhamdulillah. Yun nga po mga kapatid, medyo humihingi po kami ng pasensya kasi medyo natagalan after ng Ramadan, eh, sabi na natin yung totoo, medyo humina yung hatak ng ating donation drive. Pero alhamdulillah, kahit papano ay nakompleto din naman, walillahilhamd, dahil sa pagtutulungan natin, tawfik ni Allah subhanahu wa ta'ala. At pagkatapos nun, ay nung nakompleto natin, Ustad, eh, nakapaglaan pa tayo ng mga oras, panahon sa paghahanap ng sasakyan na bibilhin natin.
Hindi po kasi madali yung second hand na hanapin.
Opo. <laughs> Hindi po madali yung second hand na ano, kailangan natin na mag-announce, magpatulong sa paghahanap kasi iba yung second hand at saka yung brand new na ano, yung brand new pupunta ka lang ng kumpanya. Ito eh maghahanap ka talaga. So pagkatapos ng nahanap na namin ito, ay pinaayos namin yung kailangang ayusin kasi nga second hand. Alhamdulillah, ngayon ay in good condition na po siya ngayon at yun nga po, unang sakay ko po dito, talagang namangha ako. Alhamdulillah, parang bago ha, sabi ko, alhamdulillah. So, yun nga po mga kapatid, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat po sa lagi po ninyong pagtitiwala sa amin. Alhamdulillah. Sa lagi ninyong pagsuporta sa amin, asahan niyo po ang reward, gantimpala sa inyo ni Allah subhanahu wa ta'ala na sa lahat ng mga kabutihan na magagamit natin dito ang sasakyan na ito ay insya Allah subhanahu wa ta'ala mayroon kayong parte sa reward, kabutihan na magiging resulta ng sasakyan na ito. Sa janaza natin, sa pagpapalibing, pagkuha ng mga mayit, sa mga estudyante natin, sa mga pag-aaral natin, sa mga madrasa natin, da'wa caravan, sa mabit program namin, alhamdulillah, sa lahat ng mga gawain, activity na may kinalaman sa Islam, may kinalaman sa da'wa, lahat po yon na napaggagamitan natin ito sa lahat ng mga sumuporta, mula sa pinakakunti hanggang sa pinakamalaking pagsuporta.
Dawa caravan.
Lahat po yun ay counted po yun at rewarded po kayo doon mula kay Allah subhanahu wa ta'ala. Jazakumullahu khaira. Walang sawang pasasalamat po sa amin para sa inyong pasasalamat sa inyong pagsuporta at pagtitiwala sa amin. Assalamualaikum.
So, yun po, in behalf po ng Ikhlas Tacloban at Ikhlas Family, kami po ay nagpapasalamat sa inyo, sa lahat po ng tumulong sa amin, financially, maliit man o malaki, hanggang sa mga dua at yung ibang mga suggestion, mga idea na ibinigay sa amin. Maraming maraming salamat po. Totoo ay napalaking tulong po nito sa aming da'wa dito sa Region 8, inshallah subhanahu wa ta'ala. At kagaya ng sinabi ni Ustad, no? Ustad Abu Zaina, na lahat po ng magiging activities nito, whether may magmuslim man sa da'wa namin or may mga bagong Muslim na tuturuan or sa janaza man na aming inshallah siservisan sa pagkuha sa kanya sa hospital, sa masjid, papunta ng libingan, lahat po yan ay may gantimpala na nakalaan si Allah subhanahu wa ta'ala at sama-sama po tayo dun inshallah subhanahu wa ta'ala. So ngayon po, tingnan po natin yung sasakyan, no? Ikutin lang natin ng saglit doon sa likod. So ito po yung ano niya, Isuzu D-Max. Ayan, 2022 po ito. Di ikot po tayo ito, Ustad. Ayan. Maganda naman po ang kanyang loob. Yung dashboard niya maganda pa, alhamdulillah. At almost sariwa pa, mashallah. So, yan, ang makina niya okay naman po. At dito yung likod niya, alhamdulillah. O, buksan natin dahil may nakasakay na rito. <laughs> Ayan. Ito po yung likod niya, saktong-sakto po para sa maramihang karga, no? Sasakyan dyan, inshallah, sa patay at saka sa mga multi-purpose nating ano, Ustad, ipasok ko no para makita. Kita ba? Ayan, inshallah. So, isang ano po yan, napakalaking luwag po sa amin, sa aming da'wa dito. So, yun po mga kapatid, no? Muli, maraming maraming salamat po at naway pagpalain kayong lahat ni Allah subhanahu wa ta'ala sa inyong tulong, sa walang sawang tulong sa aming da'wa dito sa Region 8. Maraming maraming salamat at tanggapin nawa ni Allah ang lahat ng ating mga magagandang gawain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.